Hindi, gaya niyan. Ang dami pang kulang. Hindi ka man makasabi.
Eh, nahihiya rin po kasi ako. Eh, malaking tulong na po sa amin yun na bigay niyo sa amin na yun kasi palitan ko na po yung bubong namin dito. Tapos nakabili po kami ng lagayan ng plato.
Mm. Mm.
Eh,
Eh sabi ko na, sabi ko naman, di ba kung may kulang pa, magsabi ka lang, nandyan lang naman kami.
eh nahihiya rin po kasi ako kasi yun lang pong bigay niyo sa amin, malaking tulong na po sa amin yun eh. Para po sa aming pamilya, malaking tulong na po yun kasi tulad nga po niyan, yung bubong namin dati tumutulong, ngayon hindi na dahil dumating nga po kayo, tinulungan niyo kami.
Mm.
Yun po, malaking pasalamat ko na po sa inyo talaga.
Mm. Kasi tutuusin ka, TechRam, nandito lang naman ako malapit.
Ano?
Sinabihan ko siya na, sinabihan ko siya pagka ano pa yung kailangan, sabihan po ako.
Uy, anak, di ayo.
Eh never ho siyang nag-ask talaga na ano, sir, kulang yung ano. Wala po talaga. May, may one time, dumaan lang siya. Parang nagkaganon lang kami. Pero, ay si Kuya yata yun, parang ganon. Sabi ni Kuya August, si ano yun, yung unang ano, sabi niya. Ah, pangalawa.
Hmm.
Parang nahiya kang mag-ano.
Saka po, hindi po ako nahiya. Yun lang po talaga ang tulong sa amin. Malaki na pong bagay para sa, sa pamilya po talaga namin.
Mm.
Sabi ko nga, eh, wala nang, wala, uh, sabi ko, kahit anong gawin ko siguro, hindi ko na talaga maga, magagawa yung mga katulad nito, kundi lang dumating sila, sir.
Mm.
Kaya malaking malaking pasalamat ko po sa inyo na dumating po kayo talaga.
Ang sarap sa puso ka, TechRam, yung kaparehas mo siyang tatay.
Hmm. Pag minsan o pag linggo, wala po akong pa, wala po akong pasok.
Huwag kang magulat ha, may dinala ako sa asawa mo kanina eh.
Itago mo, te.
Ay, si Papa, ayan na si Papa. Ala, basang-basa si Kuya. Mm. Sige, ano ka muna, bihis ka muna.
Ah! Ah! Oh!
Oo.
Para maganda nga yung yakap mo pagka ano.
Salamat po, sir.
Welcome.
Tagal na rin na pina, pinapangarap ng misis ko magkaroon kami ng ganyan. Ngayon lang po kami na hulog po kayo ng nasa taas.
<laughs>
Kaya, basa po yung kamay ko, sir.
Hindi, kuya. Okay lang. Basang-basa nga siya. Magano muna.
Ganon yung asawa. Ihanda yung damit, yung bibihisan. Ang galing. O, sige, sige dito ako. Magbihis ka na.
Dito po ako magbibisa.
Ah, sige. Nagtatago ka pa sa puno.
Ah, opo.
Parang si ate kanina nagtago na po dito sa kwan.
<laughs> Tignan niyo naman kaTechRam.
<laughs>
Ah. Para hindi ko masyadong malamigan yung mga bata, kuya.
Salamat po, sir.
Welcome po.
Katakon. Ah.
Tuloy mo, kuya. Ako na po.
Ganda.
Nung isang linggo pa kita hinahanap ko eh. Wait lang, sandali. Ayun, oh. O, tay, lagay mo to, tay.
Ba't ka nakulukanin?
Ay, ang sarap ng yakap mo niyan mamaya.
<laughs>
Hmm. Mga ano yan, king size na yan para hindi masyadong masikip.
Aba, anak. Di dyan, anak. Halayan mo dyan, oh. Oh. Oh, dyan na.
Oh, sige di, di, di ka di.
Huwag ka dyan, anak. Oh, yun.
Kakabit ta.
Diba?
O, doon na kayo. O, para hindi sila, ano. O, doon ka na.
Oh, di mo man ka di. Pagtalon ka di.
Pamasan din yan. Ano, halika na, anak.
Ah, doon na ka na.
<laughs> Oh. Oh, talon-talon na. Ay, nat ay, maiyak na tuloy.
Ayun. Ay, mas gusto niya sa akin.
<laughs>
<laughs> Oh.
Okay mo. Ay, ah.
Parang gusto niya sa akin. Ayaw niyang ma, ano yata.
Eh. Sa mo i i i.
Ah, malambot na laruan nyo.
Isa mo y. Isain mo yo, isain mo yo, isa mo.
Hmm.
Ho. Eh eh. Eh eh.
Pero okay naman yung trabaho.
Okay naman.
Magkano yung sinahod mo nun nitong araw na to, kuya?
Bali, ang kwan po kasi namin ngayon, da dati po kasi three fifty, ngayon nagtaas po yung amo namin, naging five hundred na po ang isang araw namin.
Hmm, ang galing ah.
Ba, simula po nung October po.
Oo, pero gaano kahirap yun?
Medyo hindi na po masyado sa mga, sa mga po mga sanay na, hindi man na po kami masyado nahihirapan kasi sanay na po kami, matagal na rin po kami nagtatrabaho sa kanya.
Hmm. Hmm.
Okay naman po.
Hindi, gaya niyan. Ang dami pang kulang. Hindi ka man makasabi.
Eh, nahihiya rin po kasi ako eh, malaking tulong na po sa amin yun na bigay niyo sa amin na yun kasi palitan ko na po yung bubong namin dito. Tapos nakabili po kami ng lagayan ng plato.
Hmm. Hmm.
Eh,
Eh, sabi ko na sabi ko naman 'di ba kung may kulang pa magsabi ka lang, nandiyan lang naman kami.
Eh, nahihiya rin po kasi ako kasi yun lang pong bigay niyo sa amin, malaking tulong na po sa amin yun eh. Para po sa aming pamilya, malaking tulong na po yun kasi tulad nga po niyan, yung bubong namin dati tumutulong, ngayon hindi na, dahil dumating nga po kayo, tinulungan niyo kami.
Hmm.
Yun po, malaking pasalamat ko na po sa inyo talaga.
Hmm. Dapat nagsabi ka. 'Di ba sabi ko nga, gusto ko nga hindi malamigan 'tong mga anak mo. Eh, siyempre nandiyan kami, hindi ko na alam kaTechRam, eh, siyempre paikot-ikot kami dito. Magpunta ka sana o ano, sir, ano, eh, nagkulang yung ano po, eh.
Kaya, kaya naman po kasi, kasi siyempre, natulungan niyo na po kami talaga na malaking tulong na po talaga sa amin.
Hmm.
Yung naibigay niyo po na yun.
Hindi kuya. Gaya nito, oh, hindi pa pala nasama 'to.
Hindi po, hindi po kinaya nung aming, um, kasi
Budget. Okey lang, i-ano natin. Tapos ito. Dito. Gusto ko nga maano siya lahat, maayos siya lahat. Pagka gano'n, sabi ko naman pagka kulang magsabi ka.
hindi, nahihiya rin po kasi ako sir kasi natulungan yun nga po, tulad po ng sinabi ko sa, sa, sinabi ko sa inyo na yung, yung alam pong binigay niyo sa akin eh, malaking tulong na po talaga.
Hmm. Hmm.
Eh, sabi ko nga po, salamat nga po at um, nagawi kayo sa amin.
Hmm.
Uh, bigyan niyo po ako namin ng tulong na ganun. Kaya kami nakabili na yero namin. Ang dating tinutuluan na yung bahay namin, ngayon hindi na.
Hmm.
Eh, medyo kinapos nga po yung aming budget, kaya hindi ko po nalagyan to. Kaya sabi ko, okay naman na ako yan kasi at least yung ating higaan, may nalagyan naman natin ng yero para di tumutulo.
Yeah. Oo. Mabait 'tong asawa niyo 'no, ate?
Kaya sabi,
Ba't ba't gano'n ka? Ba't ang bait mo?
hindi po siguro sa ugali na lang po siguro talaga ng tao.
Hmm. Parang ang ano mo, nahiya ka tapos parang ayaw mong abusuhin, gano'n.
Opo, ganun po ang, ayun lang naman po ang sa akin kasi yun lang pong tulong niyo po talaga. Tulad po ng sabi ko, malaking tulong na po talaga at malaking pasalamat ko na po talaga sa inyo yung tulong niyo po sa amin na yun.
Hmm.
Hindi po yun basta tulong, talaga malaking tulong na po kasi tulad po niyan, matagal na po namin pinangarap yung mamayero itong bahay namin.
Hmm. Hmm.
Hindi ko po talaga magawa-gawa kasi yung kinikita ko po halos sapat lang din po sa aming pagkain po namin.
Hmm.
Eh tulad nga po, dumating po kayo tapos binigyan niyo po kami ng tulong ng para makabili kami, makabili kami ng yero.
Hmm. Hmm.
Napakalaking tulong po talaga.
Hmm.
Grabe ni kuya eh, 'no?
Eh, kaya, kaya nga po na, na, na kaya na po kahit sabi, sabi niyo po sa akin, pag may kulang eh, magsabi ako sa inyo eh, sabi, sabi ko nga, ba't pa ako magsasabi na tulungan na nga ako, nakatulungan na nga tayo ng malaking tulong talaga sa atin.
Hmm.
Kung papalarin man, sabi, sabi ko nga, at magkaroon man tayo ng pera, kaya naman natin dagdagan yun kung sakaling magkakaroon.
Hmm. Grabe nung prinsipyo niya 'no? Grabe.
Sa iba manghihingi pa, eh.
Halos naman pero hindi dito, ah, yung sinasabi niya hindi dito, yung mga iba.
Sa iba.
Pero dito halos talagang napakaano nila.
Mahiyain sila.
Oo, mahiyain ho sila. Pero ito yung sobra. Kaya nga ano lang, eh. Um Nakakaano lang yung kabaitan ni kuya 'no, kaTechRam.
Sabi ko nga sa misis ko, pag, paano pag tinanong ni sir na kung ba't ito lang yung na, ito lang, ito lang yung nabubungan mo, eh, sabi ko, papaliwanag ko lang sir.
Hmm. Hmm.
Talagang hindi po inabot talaga ng budget. May natira po siyang konti, yun nga po yung pinambili po ng misis ko nung itong buwan na to.
Mm. Oo.
Kasi wala dito po nakalagay dati yung mga plat namin nung pumunta po niya, pumunta po kayo dito.
Ah, may lagayan ng ano 'no?
Oo po.
Okey.
Binili po niya. Eh, sabi ko eh, eh talagang malaking tulong na po talaga yung naibigay niya sa amin.
Mm, welcome kuya. Hindi ko naman hahayaan na ano, hindi ko naman hahayaan na hanggang dito lang. Eh, ano, mga magkano pa yan?
Hindi ko po alam, sir. Kasi <laughs>
<laughs> Hindi talaga siya hindi talaga makasalita. Kung tatanungin mo siya talaga okey na, eh. Pero ayaw kong ano, ayaw ko yung nakita mo naman yung iba 'di ba ang lalaki, ang lalapad.
Opo. Eh, sa para po sa ano, ito pong binigay niyo po talagang tulong sa amin, talagang okay na po sa amin kasi malaking tulong na po yung naibigay niyo sa amin.
Hmm.
Sabi ko nga sa misis ko, pagka nagkaroon na lang tayo ng, kung sakali man na magkaroon tayo ng pera, eh baka sakali naman na masingit naman natin to.
Hmm.
Pero pinakang one sa amin talaga, mahalaga lang po, ito lang po talaga, tulad ito. May yero na siya.
Hindi ako papayag kuya. Siyempre gusto ko magpapasko. Ano natin 'yan. Three, four, five. Gusto ko pagandahin mo pa 'to, ah. Okey? Three, four. Three, four, five, six, seven, eight, nine. Bilangin mo nga kuya.
Sir, napakalaki na po ang tulong para, para sa amin, sir. Salamat.
Maliit na bagay yan para sa mga bata.
Salamat po. one, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. ten thousand po, sir. Maraming maraming salamat.
Mm, welcome, kuya.
Mabibilan ko na po ng plywood tong sabi po ng misis ko nga, eh, pag may pera tayo, baka pwedeng bilhan natin ng plywood tong sahig natin.
Mm.
Saka yung dingding.
Mm, kasi yung lamig.
Opo.
Mm.
Ah, marami po nasus nalulusot po yung mga anak namin dito eh.
Uh,
Baka mabilhan ko na po.
siguro paglusot, iyak agad eh, no?
<laughs> Opo.
Okay. Anong pakiramdam?
Masaya po. Masaya po ako na, na, natulungan niyo po ulit kami.
Mm.
Eh, ma'am, yung pangarap namin sa bahay namin, eh, matutupad na dahil po sa inyo.
Mm.
Maraming maraming salamat po, sir.
Pero mas masaya yung puso ko sa nakikita ko. Kaya ano lang, yung, yung pagmamahal mo sa asawa mo, sa mga anak mo, yung sakripisyo mo, huwag magbabago.
Opo.
Kasi yung sakripisyo mo na yan, pag makikita ng mga anak mo yan. Tapos huwag ka lang magkukulang yung ano, gabayan sila sa pag-aaral. Itulak mo sila sa pag-aaral.
Opo talaga. Ta- ako po talaga, pangarap po talaga sa mga anak ko, makapag-aral po, huwag po matulad sa akin ng ganito buhay.
Mm. Mm.
Mahirap po talaga buhay. Tulad nga po ako ngayon, wala naman po akong pinag-aralan, kaya wala po akong ibang alam na trabaho kung hindi puro dito lang.
Mm.
Kaya, yun, konting tiyaga lang po talaga.
Mm. Inuulit ko, kaya kami nandito dahil sa pagmamahal ng ating Diyos, ha? Kaya alagaan mo tong pamilya mo.
Maraming maraming salamat po talaga, sir. Uh, bibilan ko na po ulit na year tong tabihan ko na to, saka makakabili na po ako ng pandingding.
Ah, an mm. Anong lahat na isip mo? Yung yero, yung pandingding.
Opo. Saka yung dito po, papalitan ko po, lalagyan ko po ng sahig na plywood.
Mm.
Ito pong kuwan namin na to. Para, o, ang unahin ko po muna yero, saka ito pong pangsahig po namin para hindi na po nasushoot yung mga anak dito sa mga butas niya.
Mm. Mm. Sa butas-butas.
Opo.
Okay. Tapos gusto ko yung ano, kuya, maanuhan mo na to para medyo, mm.
Dingdingan po. Opo.
Okay?
Opo.
Gusto kong maging mas masaya kayo pag tong darating na Pasko. Maramdaman niyo yung pagmamahal ng ating Diyos sa inyo. Ano po nararamdaman niyo ngayon?
Masaya po. Maraming maraming salamat po.
Mm, welcome po. Ang bait nitong mag-asawa na to. Mabait ba talaga yung asawa mo?
Hmm.
Opo.
Eh baka naman nagbabait-baitan lang sa akin.
Hindi.
<laughs>
Ah.
Oh. Ah.
Mahilig po kasi talaga silang sumalubong sa akin pag, pag dumating na sa trabaho.
Ah, hmm.
Ay, tapos pag paalis po ako, mahilig naman po maghabol. <chuckles> Umiiyak.
Hmm.
Kaya pag minsan po, tinatakasan ko na lang sila para
Wita wita papuikiken.
Mm.
makapunta ako sa trabaho.
Hmm.
Hindi rin naman po kasi pwedeng hindi magtatrabaho kasi hirap po ng buhay, wala naman pong mm.
Tama ka.
Buti nga po may mga katulad niyo po na dumarating dito sa amin na nagbibigay po ng tulong sa amin katulad po nito.
Hmm.
Eh, talagang ma- malaking tulong po talaga sa amin.
Ito pagot ko tin anak man taas oh.
Hulog po kayo ng Diyos dito sa lugar po namin, hindi lang po sa akin, kundi po sa dito po sa lugar namin na sa mga natulungan niyo po.
Hmm. Yung target ko dito, yung plano ko, bago mag-Pasko kayo yung kayong mas mas parang hirap yung kalagayan niyong bahay, mauna ko lahat.
Kaya na. Cuma
Pero sana lahat maayos ko bago mag-Pasko.
Hmm.
Masaya ako na ano, kung alam mo lang kung ano yung kasiyahan na ibinigay ng ating Diyos, yung pagkakataon na ibinibigay sa'kin, na maparamdam yung pagmamahal niya sa inyo. Sobrang umaapaw yung kaligayahan ko.
Ah.
Kanina nga para akong maiyak dun 'no, yung bata dun, gutom na gutom. Yun din, gusto ko sa Monday, masimulan na rin 'yan.
Ay, pupuntahan niyo rin po sila sir, sila.
'Di ba sabi ko pangako ko lahat sila, lahat kayo.
Opo. Opo.
Hmm, para lahat masaya, ayoko nagseselos, eh. Lahat naman deserve kayo. Kaya lang lahat naman talaga dito deserve. Inuuna ko lang yung mga lona, yung ano tawag diyan, yung blue?
Ah, lona po yun, yung blue sack pong kwan.
Hmm. Oo, sako lang yun, eh.
Opo.
Eh, mabilis lang yung masira, at least yung yero.
Oo nga po. Matagal po talaga yan, pakinabangan.
Hmm.
Napakatagal po niyan talaga. Kaya nga po, masaya-masaya nga po talaga ako. Yung pag nga po ako dumating galing sa trabaho, pag natitingnan ko itong bahay ko, parang masaya po talaga.
Hmm.
Sabi ko, yero na yung bahay ko. Ah.
Yeah.
Ngayon lang naging yero yung bahay ko.
<chuckles> Ang saya lang sa pakiramdam eh, 'no?
<laughs> So, opo. Masaya po talaga. Masaya po talaga sa pakiramdam pagka
Oo.
nakikita yung bahay naka-yero.
Hmm.
Sa, nung hindi po ako dumating, sabi nga, sabi nga po ng misis ko, kailan kaya tayo magkakaroon ng pambili ng yero para hmm, para maka para naman yung ating bahay is, lagi po namin pinaplano yan na pag nagkapera tayo, yeyerohin natin itong bahay natin.
Nung wala pa kami? Oh. Oo. Hmm.
Kaya, kaya lang po, pag nagkakapera kami, talagang sapat-sapat lang din po talaga sa ah, pagkain namin pamilya.
Hmm.
Eh. Kaya sabi ko talaga yatang kahit ano yatang gawin kong kayod talaga <laughs> wala yata akong magagawa.
Mahirap eh, 'no?
Mahirap po.
Hindi, mahirap talaga ang buhay ngayon. Kaya yung mga dumarating na pagkakataon na ganyan.
Oo nga po, kaya nga po sabi ko eh.
Kaya natutuwa nga lang ako sa'yo yung hindi ka yung taong ano, ayaw ko magsa yung salitang mapangsamantala, gano'n.
Oo, ay hindi. Mas, mas, mahirap po.
Parang ano lang, parang
Hmm. Sabi ko nga po, yung tulong niyo po na una sa amin na yun, talagang malaking tulong na po talaga.
Hmm.
Sabi ko nga.
Kasi tutuusin kaTechRam, nandito lang naman ako malapit, sinabihan ko siya na sinabihan ko siya pagka ano pa yung kailangan, sabihan po ako.
Huwag na anak. Uy anak, di ayaw.
Eh, never ho siyang nag-ask talaga na ano, "Sir, kulang yung ano," wala po talaga. May may one time dumaan lang siya, parang nagkaganon lang kami pero, "Ay, si kuya yata yun," parang gano'n. Tapos sabi ni Kuya August, "Si ano yun, yung unang ano," sabi niya, ah, pangalawa. Sabi ko, ganun parang ano, parang di siya na parang hindi na tayo kilala, sabi kong gano'n.
Ay, na nakapan ko naman po si Sir, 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 basta po.
Mm.
Ay,
Ang ano niya, yung parang ang gano'n, yung kaya pala, yung parang nahiya kang mag-ano.
hmm. Saka po, hindi po ako nahiya. Yun lang po talagang tulong niyo sa amin. Malaki na pong bagay para sa, sa pamilya po talaga namin.
Mm.
Sabi ko nga, eh, wala nang, wala, ah, sabi ko kahit anong gawin ko siguro, hindi ko talaga maga, magagawa yung mga katulad nito kung di lang dumating sila, sir.
Mm.
Kaya malaking malaking pasalamat ko po sa inyo na dumating po kayo talaga.
Ang sarap sa puso kaTechRam, yung kaparehas mo siyang tatay. Tas nakikita mong ano, parang may nakikita kang pag-asa sa mata niya. Masaya lang siya. Parang gusto mong maiyak sa yung pag-asang nakukuha niya ngayon, na kahit papaano maayos niya yung bahay. Doon po yung parang yung nakikita ko sa mata niya, parang gano'n.
Opo talaga.
Bilang magulang, ama, ama, ama sa ama, aram, alam ko yung nararamdaman mo. Kaya uh, pakiusap ko, gabayan niyo ng maayos yung mga anak niyo sa pag-aaral. Kasi yun lang naman ang maiaano natin sa kanila para magkaroon sila ng laban at magandang kinabukasan.
Opo, opo talaga. Ako po talaga, sabi ko nga po, hanggat kaya ko talaga, gagawin ko makapag-aral yung dalawa kong ano.
Hmm. Hmm, inuulit ko, itong pagmimisyon ko na to napaaga dahil kay Celine. Si Celine, Yung batang gustong mag-aral na nagdala dito sa amin. Na sabi niya, laging umaano sa isip ko yun. Pagka nakatapos po ako, Tatay Ram, unti-unti mababawasan ko yung hirap namin. So siguro, kaya siguro yun yung purpose ng maagang pagbalik namin sa misyon, yung masabi ko sa inyo na itulak niyo yung mga anak niyo, huwag tayong makontento sa ganitong buhay.
Totoo po talaga yun. Opo.
Pag, pag-aralin niyo sila para masamahan natin sila doon sa pangarap nila. No, Kuya Junior, Ate, eh mamaya niya masarap na yung yakap niyo sa isa't isa niyan.
<laughs>
<chuckles>
Masarap na po sir ang tulog, hindi po yakap kasi mahihimbing po ng tulog kasi malambot eh.
Um,
Hmm.
mm, yan naman yung kulambo pala ha.
Hindi, hindi nalalamukin. Oo.
Ano to? Yung mga kulambo na binili natin kaTechRam, ano to, pang king size. Malaki to. Iyan naman na lang, iset mo yung ano mamaya pag-alis namin.
Opo.
Oh.
Baka mga tatabi.
Oh, hawakan mo. Malaki to.
Malaki nga.
Kaya buong ano mo, masasakop nito.
Ang laki nga.
Oh.
Ang laki nga.
Sakop kayo dyan. Gusto ko masarap lang yung tulog ng mga bata. Hindi sila nalalamukan kasi alam ko yung nalalamukan eh.
Opo.
Hindi makakatulog ng maayos.
Ang laki nga. Salamat po sir talaga.
Welcome. Paano Kuya Junior? Thank you sa ano. Madami akong natututunan sa'yo.
Sige.
Ano yung gusto mo sabihin sa mga tatay na sa panahon ngayon, hirap, madaming pinagdadaanan, katulad mo?
Ah, masasabi ko lang po sa mga tatay na katulad ko na talagang sobrang hirap talaga ng buhay. Tulad na tulad kong walang pinag-aralan, eh, konting sipag at tiyaga lang po talaga. Huwag mawawalan ng pangarap sa buhay.
Mm.
Yun po ang pinakamahalaga. Kahit mahirap lang po at halos walang kakayanan, huwag lang po mawawalan ng pangarap sa buhay kasi hangga't may buhay po, may pag-asa.
May pag-asa. Tsaka,
Saka andyan naman po ang Diyos.
mm, nandyan ang ating Diyos, pero gagawin natin yung
Alam ko lagi natin. Tayo, ah, tao po ang gagawa talaga sa
uh, nasa Diyos ang awa.
uh, po, ah, sa tao po ang gawa.
Tama. Okay. Okay na. So, abangan ko yung ano.
Opo.
Um, tinitignan ko dito sino yung pinakamagandang gumawa ng bahay sa mga tatay.
Sige po.
Okay?
Opo. Sige po.
Okay. Thank you, Kuya.
Sige po. Maraming maraming salamat po ulit.
Welcome. Sige po.
Pagpalain po kayo ng marami.
Mm. Kayo din.
Ingatan po sa ingatan po kayo ng Diyos para marami po kayo matulungan katulad po namin ganito po ang pamumuhay.
Mm. Thank you, Kuya.
Sana lagi po kayong malakas para mas marami po kayong matulungan. <laughs>
Papalakas ako. <chuckles> Paano?
Ah, sige po.
Punta na namin sila, Kuya.
Sige po.
Thank you.